Magandang umaga po mga ka-Israel. Nandito naman po tayo sa ating likod bahay dahil magpapakain tayo sa ating mga alaga. Tuwing umaga, ito po ang aking ginagawa. Tapos na po akong nagpapakain sa ating mga alagang panabong na manok at punta naman tayo sa bundok. Tara na, samahan niyo po ako. Okay guys, punta na po ako sa bundok guys. Yan, dito po ako laging dumadaan. Yan. Okay guys, ito na po. Naglalakad na po ako papunta doon sa ating bukid mga ka-Israel. Yan. Yan o, nagtatrabaho po sila dito guys. Ito po ay gawing alagaan ng manok guys. Farm to to guys.
Farm to market yan.
<laughs> Malapit nang matapos ang kanilang trabaho guys.
Tas sikat na talas tiro ani. Para sa laing-laing nasod.
<laughs>
Laing nasod abot na.
Okay, nandito na po tayo sa ating payag. Yan, buksan natin mga ka-Israel. Yan. Okay, pasok na po tayo. Napakaganda po yung lugar natin. Yan, oh. Okay guys, magbibihis muna tayo kasi mayroon po tayong gagawin ngayon. Yan.
At ngayon mga ka-Israel ay maghanap po tayo ng puso ng saging kasi magluluto po tayo ng ensaladang puso ng saging. Kaya samahan niyo po ako, magkuha na tayo! Okay, dito po tayo maghanap ng puso ng saging. Ilagay muna natin yung ating kutsilyo dito mga ka-Israel sa ating panungkit ng puso. Ayan na, tara na! Okay, ayan, may puso po tayong nakita. Yan, kunin natin yan. Okay. Okay guys, ito na po yung ating puso. Magbihis muna ako bago tayo magluto. Ayan na. Ayan na guys. Yung lulutuin nating puso ay isa lang muna. Hiwain lang natin. Ayan. Lagay na natin sa kawa. Lagay na natin. Lagyan natin ng tubig. Basta. Guys, nandito na yung... Maglagay po tayo ng suka. Ito po suka.
Okay, ayan na po. Luto na po ating puso. Tanggalin natin at palamigin. Guys, panuhin muna natin yung katas guys. Okay. Ito itapon na. Yan, ibalik natin guys. Lagyan natin ng asin. Ilagay na natin ang ating gata. Luya, sibuyas dahon, kamatis, sibuyas. Ayan na po ang ating ensaladang puso ng saging. Ito na yung ating nalutong ensaladang puso ng saging. Mayroon po tayong kanin dito at manalangin muna tayo sa ating Panginoong Hesus. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. O Ginoong Diyos nga nasa langit, panalangin kining grasya nga nasa akong harapan at magbibigay po ito ng kalakasan sa aking mga gawain sa pang-araw-araw. At bigyan mo po ako ng marami pong blessing na dumating sa aking buhay. Ito ay hiningi ko at nagpapasalamat ako sa iyo sa aking nahanda ngayon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Kainan na po mga ka-Israel. Po. Kain po tayo. Napakasarap. Tapos na po akong kumain guys. Pahinga muna tayo mga ka-Israel. Kahit isang oras lang, tulog muna tayo.
Okay guys, isang oras na po tayong nagpahinga at ngayon maghanda naman po tayo kasi pupunta po tayo doon sa itaas. Maglampas na po tayo mga ka-Israel. Magbihis muna ako. Punta na po tayo sa taas mga ka-Israel. Okay guys, nalinisan na natin guys dito. Ayan na po. Yan, pwede na tayo magtanim ng saging saba. Abangan na lang ninyo dahil magtatanim po tayo sa susunod na araw. Okay guys, magbihis naman po tayo kasi uwian na. Ulan kasi yung langit natin guys. Okay guys, uwian na po. Tayo na, uwi na tayo. Uwi na po tayo guys. Ah, magsara muna ako. Okay. Nagpapakain si Nining sa mga tilapia. Tingnan natin kung may lumabas. May lumabas?
Meron, pero pailalom lagi nga magkuhag pagkaon nga.
Ayan, oh, dagko oh. Ayan, ayan, nagawas na. <laughs> Ayan, yung dako ik oh, pataas na pataas. Ayan oh, bantay. I-focus nimo na na oh. Kita ka? Ayan oh. Ano kinadak-an? Na, tulo na yik.
Para guys, lumabas guys.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, pataas na pataas na sila.
Na.
Ayan.
Oh, yan guys, so tatlo guys.
Pananid-an din nila na naglutaw nga pagkaon.
Okay guys, uwi na tayo. <laughs> Una na ako sa'yo, Neng.
Sige.
Guys, tayo na, uwian na po tayo guys. Dito po yung ating dinadaanan pauwi. Okay guys, nandito na po ako sa aming bahay at ngayon magpapakain naman tayo sa ating mga alagang manok. Painom muna tayo sa ating mga manok. Tapos na natin pinainom ang ating mga panabong na manok. At ngayon, punta naman po tayo sa ating kapitbahay dahil may birthday, doon tayo kakain. Tayo na.
Rick, ibalhin ang imong baso dito sa ikas.
Taon na niya karon sa among talad kananan ug pangta makahatag dugang kusog sa among pagkinabuhi. Aron magpadayon ang among mga panginahanglan sa tibuok pamilya. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Uban sa panabang ni Ma'am Mary nga among inahan.
Amen.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Go na.
Yay! Happy birthday.
Guys, kakain na tayo guys. Tapos na po yung ating... Yan, kain na tayo guys. Kain na po tayo sa birthday guys.
Ayan, oh. Guys, ito po yung kakainin natin guys. May chicken joy, mayroon po tayong pansit dyan, kinilaw na isda, sinugba na isda. Kain na po tayo guys. Okay guys, tapos na po tayo guys.
Dito sa dakang kuan.
Yan.
Uli na ta kay.
Kung nagustuhan nyo naman ang aking video ngayon, like, comment,
Unsa ning payo ay payo?
Ang akong tsanilas tuwan sa gawas.
subscribe. Hanggang dito na lang guys. God bless.
Ito ko na ni payo,